Okay, Chantal, ano ba talagang sorpresa mo para sa akin? Oh. Ha?
Lang.
Ano ba to?
Open your eyes. Halika, maupo ka.
Yeah, sure.
Gusto ko, ikaw ang mamili para sa wedding natin. Itutuloy na natin, Nigel. And I want it to be different. Gusto ko yung hindi makakalimutan ng lahat. Sige na.
Chantal, we have so much to talk about. Look, you know that I love you, right? Mula nung bata pa tayo, and the worst thing I could do to you ay magsinungaling sa'yo. So,
What do you mean, Nigel?
look, Chantal, may kailangan kang malaman tungkol sa amin ni Angeline.
What is it, Nigel? Anong kailangan kong malaman about you and Angeline?
Look, we have plans. Gusto sana namin ni Angeline mag...
Ah, may surprise kami na gagawin sana sa'yo para i-welcome ka. Eh, sorry Nigel ah, nasabi ko kay Chantal. Excited kasi ako na, na magkaroon ng party para sa'yo eh.
Ah, yun lang ba? Akala ko naman kung ano na. Bigla tuloy akong kinabahan. Hindi naman ako kailangan bigyan ng kung ano-ano pa. Masaya ako na kasama ko kayo.